Magandang araw po sa ating lahat, sana ang bawat isa sa atin ay nasa mabuting kalagayan. Kathryn Bernardo at Dominic Roque ay may naganap nga bang dating ang dalawa? Kumakalat kasi ngayon sa lahat ng platform ng social media na nagde-date daw ang dalawa, gaano nga ba ito katotoo? Kaya ngayon ang mga fans ng Kathden tuloy ay nadismaya sa kumakalat na balita. Nagpost kasi si Dominic sa kanyang Instagram, kasama si Kathryn doing exercise. Kaya binigyan agad ito ng malisya ng mga nakakita sa kanilang dalawa. In a recent interview with A B S C B N News, Roque revealed that he managed to move on from his almost three-year relationship with Bea Alonzo. Kaya minabuti niya na nakipag-bonding sa mga kaibigan at kanyang pamilya. Kaya para mabilis niya itong makalimutan ang pagka-broken-hearted, kaya ginawa niyang busy sa sports ang kanyang sarili, at ang pahayag naman ni Dominic ay walang namagitan sa kanilang dalawa, si Kath ay tinuring nito na parang bunsong kapatid. Kaya hindi rin maiwasan ang mga solid fans ng Kathden na mangamba, baka sa bandang huli mabalitaan na lang natin na sila na pala ang magjowa. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo sa mga kumakalat na isyo kay Dominic at Kathryn? Sino sa dalawa ang pipiliin mo kung sakali? Si Alden Richards o si Dominic Roque? Mag-comment lang sa aking comment section kung ano ang masasabi mo sa isyo ngayon. At paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.